Okay, Toyota Fortuner. Dito meron tayong kinabit dito dati na nung una pa ito namin kinabit eh, Pioneer. Pero dun sa ano, sa radio niya, kahit aling radio naman yan mga boss, basta yung mga Android system ano. Pagka naka-encounter kayo ditong alarm interrupt na ito, yan sa radio. Radio lang naman yan kalimitan. Yan ay kalimitan naghahang yung head unit, bagay ganyan. Or minsan hindi natin mapindot yung mga keypad. Ang gagawin lang natin dyan, ito hindi rin nagana daw eh, sabi ni Bossing. Ayun, o, katulad niyan, pinipindot ko, hindi siya gumagana. Kasi nga ang nangyayari, naka-alarm interrupt. Ang gagawin lang natin dyan ganito. Kapag ka na-encounter nyo yan, pipindutin nyo lang yung arrow down or kung saan man yung system niya or yung head unit, gagawin nyo ay home or basta may makikita ka dyan. Kunyari ganito, pupunta kayo sa radio. Ayan. Pagka lumabas na yon, ine-next nyo na agad yun para mawala dun sa 100.7. Kasi pag bumalik yan sa 100.7, tingnan nyo ha, oh. Back. Ayan o, alarm interrupt. Ngayon, ang gagawin nyo naman, pagka sa home, pupunta lang kayo dito sa radio. Or, pagka bumalik dyan, arrow down, kung may nakita kayo arrow down, punta lang kayo sa radio, tapos bilisan nyo agad na ilipat dun. 100.75 or mas malayo pa. Huwag nyo ilalagay dun sa 100.7 na yun. Ah, 104.7. Yan, ganun nangyayari dyan. Testingin natin kung gagana na yung ano, yung volume control. Hindi pa. Ngayon, dahil nawala yung setting niya, punta tayo sa setting ng ano, ng mga Pioneer. Ito sa lahat ng Pioneer, ganito ang setup ng steering control. Source off muna tayo. Tapos punta tayo sa setting. Punta tayo dito. Yan, setting, system. Tapos hanapin natin yung steering control. Ayan, steering wheel control. Without adapter, Japan. Ayan. Pagka na-select nyo na doon, without adapter, tapos ay Japan, click tayo dito sa screen ng volume positive. Pagka lumabas na yan, hold natin dito sa keypad or sa steering control ang volume positive, hold lang natin. So ayun, nag-click na siya. Volume negative, hold lang tayo dito. Ayun, nag-save na. Tapos ay next. Ganun lang yan. Ayun o. Previous. Okay. AV source. Mode yan dito, mode. Yan, hold. Yan, mode. Tapos yung answer ng call.
Alin ba dito? Ito. Answering call. Ayan. Tapos ay decline. Okay. Tapos ay lagay na lang natin sa mute yung ano dito. Yan. Pagka nag-select na yan lahat, lahat ng keypad natin, na kompleto na natin dito sa steering control, tapos dito sa touchscreen, pwede na natin yan i-X dito. Tapos subukan natin. Mode. Ayan, mode tayo, mode. O, di ba? O, volume control. Okay, basta't iiwasan lang natin yung 107.
Oh, for ano, one.
Tingnan natin. 107.4. Nag-a-alarm kasi yung head unit natin dyan. Kahit sa Android, ganun din ang nangyayari dyan. Nawala na. Basta yun. Iiwas lang natin yan doon. Basta ganun lang ang system yun. Pupunta kayo dyan, tapos radio, tapos ay next agad tayo. Okay? So, ganun lang. Naset na rin natin yung steering control niya. Ayan o. All goods niyan. Okay? Yun lang para sa Pioneer at ito, Toyota Fortuner. Okay, all goods.